Good day mga project. Samahan nyo naman ako sa isang video tutorial natin ngayon na gagamit tayo ng isang tools na ginagamit natin sa pag-align ng drop out or yung drop out hanger, yung kinakapitan ng ating mga rear derailleur. Ito guys, tama-tama meron tayong ginagawa ditong bike na nakatabingi yung kanyang kapitan ng RD, yung drop out niya. Ngayon, papakita ko sa inyo kung ano yung tools na ginagamit natin dito dahil mahirap yung gumamit ng DIY na mga katala, vice grip, or yung plies. Baka maaaring mabali yung ating mga dropout dahil gawa lamang yan sa mga alloy. Kaya pag na-bend-bend natin yan, pwede na siyang maputol ng madali. So ito yung ating tools na ginagamit guys sa pagtuwid ng dropout hanger yan. Ito yung dropout hanger alignment tool. Yan. Ito nga pala ay ZTTO. So, matagal ko na siyang tools na ginagamit. Yan mga ka-project. Kung makikita nyo, yung ating RD, yan, papasok, pababa. Ayan, nakatabingi siya. Nung sinilip ko, nakita ko yun, nakabaliko. At mamaya, makikita nyo doon sa tools na talagang malayo yung kanyang pagkaka-align, disalign. So, tara, gawin na natin yan. So dito guys, sa mga RD, madalas yan yung mga 5mm na Allen bolt. Pero merong isang RD na yung L2O, 6mm naman yung bolt na nakalagay. Kaya 6mm na Allen din yung ating ginagamit na pantanggal. So ayan, ito na yung dropout guys. Sa mga hindi nakakaalam, ito yung dropout hanger ng mga bisikleta. Kaya nga pala madalas na tatabingi yan, mga nagiging sanhi niyan yung pag natumba dito sa side na to, natutuunan to, tumutulak yung dropout. Yun yung madalas na naging sanhi, kaya tumatabingi yung dropout nyo. Yan guys, tanggalin ko na tong may cover pa tong aking tools na yung may thread para hindi ma-damage kung sakaling malaglag yan. So yan, may thread dyan guys. Tapos yung thread na yun, yun yung ipapasok dun sa butas sa pinagtanggalan natin ng RD. So siguraduhin lang natin na tama yung thread na pagkakalagay dahil baka malos thread, sira pa yung thread ng ating dropout. So isasagad lang natin yan. Pagka mahigpit na, okay, ganyan. Ikot na natin. Sa kabilang dulo naman guys, meron siyang indicator na parang stick. Ito siya. Yan, tapos may rubber yan. Yung kabila para hindi lumampas. Yung rubber na yan yung magsusukat kung mahigpit dito. Yan. O yan. Pagka nakasagad na yung dulo nito, dito, lalagay natin yung rubber dito. Dito muna tayo sa gilid lang muna. So atras natin, lipat naman sa kabila. Bali pa-cross pagsukat guys ng mga Ng alignment ng drop out. So yan, malayo. Ito, kailangan natin siyang itulak. Yan guys, oh, hindi siya dumikit. Tapos yung ating rubber, yan, medyo lang sa labas. So ang gagawin natin dyan, atras natin ng konti. Tulak. Konti-unti lang guys, huwag natin persahin agad. Dahil baka may masira. Yan. So lumapit na siya ng konti. So ngayon, tulak ko na ng konti para, yan. Padikit na siya dun sa dulo ng rim at ito naman yung rubber sa tabi. Ikot ulit natin sa kabila. So abante lang natin ng konti. Atras pala, atras. So yun, konti. So lumampas naman ng konti. Ayan. So tutulak lang natin naman ng konti yan. Konting-konti lang naman. Yun, okay. So yun, pagkatapos dyan sa tigkabilang side, dito naman tayo sa taas. Dito muna natin sa baba dahil dito pumasok sa baba. So yan, nakadikit sa rim. Tapos dito, okay yung rubber, atras. Ikot natin pataas. Taas natin ng konti ito para tumutok doon sa may rim. So yan, tapos tutulak natin to. Ayun, medyo kakaunti na pala. Yun guys, kaunti na lang yung angat. So kaunting tulak na lang siguro dahil na pihit at din sa kabila. So, itutulak ko muna guys. Atras ko lang to. Tulak. Tapos check. Tapos ba. Mabasobra. Sa taas uli. Sobra pa ng konti. So ayan, tingin ko tama na to. Yun, okay na guys. Tumama na. Yan sa baba, sa taas. Ayan. Tama.
Okay. So yun, tuwid na guys. So ganun lang siya pagtutuwid. Ito talaga yung tamang tools na pantuwid. Kaya wag na natin subukan pa yung mga kung ano-ano dahil baka masira lang natin to. Sayang, makakabili pa ulit tayo ng bago niyan. At ibalik itong RD. Tapos silipin uli natin kung tuwid na yung pagkaka-align ng RD natin. Yan guys, silipin natin kung tuwid na ba siya. Pumantay na. Dahil medyo baliko siya kanina pumasok. Tulak lang natin tong high bolt tension na papasok para yung pulley tumapat dun sa ngipin na maliit. So yun. Ayan, ayos na guys ulit. Maganda na uli ang tono niyan. Check na natin yung tono. Kung okay. So yan, meron ngang adjustment na kailangan dahil kanina nakatulak siya. Ngayon, hinatak ko lang ng konti yung cable guys. Yun, pababa naman. Oh, yun, okay. Ako. Ayos. So, ganun lang guys, dali magtuwid nitong dropout hanger. So yun, maraming salamat mga project, at kung nagustuhan mo yung video na to at nakatulong sa'yo, paano man pwedeng paki-like and share at follow mo na rin ako para ma-update ka sa mga susunod ko pang mga videos. Maraming salamat idol. Ride safe. Paalam!